Si Kuya Jesse Boy, mga idol. Wala tayong ano, katulong ngayon kasi tanghalin tapat. Yung mga tao nasa bahay pa, nagkakainan siguro. Ayun o, parating si Kuya Jesse Boy, oh. Tingnan natin kung may huli itong mga idol, oh. Ito, lapit-lapit tayo sa tabing tagwakan. Paikot-ikot muna siya, gawa ng naghihintay ng ano, kasama. Katulong, walang katulong. Walay! Ako lang. Yung parating. Yes, kuya, oh. Kuha tayo ng ano ito. Upan. <laughs> Si kuya, tutulong pala si kuya. Si kuya, katulong natin. Wala kasing katulong, mga idol, gawa ng ano, yung mga tao nasa bahay pa. Tanghalian kasi ngayon, lunch. So, tutulong pala si kuya nandito. Si kuya, oh, katulong natin si kuya. Ang ating magandang katulong, malakas-lakas. Oh. Ha? Dito lang? Hintay lang natin kasi naghihintay pa ng tao. Ha? Oh, dyan lang. Naikot-ikot pa si Kuya Jesse Boy kasi malalaki yung alon, mga alon. <laughs> Malalaki yung mga alon, mga idol. So pagka hindi agad nahatak yan, mapupuno ng tubig. Ang bangka, oh, lalaki ng gulong, oh. Nagkabulbulyo na tayo kasi <laughs> Oh, kasi malaki ng alon, nagkabulbulyo na tayo, oh.
Wala na, wala nang pisa.
Eh, gulong, oh. Kaya, kaya lang. Baka maano ba ng ano, tubig.
Wala namang gulong.
Oh. Yung seawall doon, hindi pa pala yun, ano?
Basag.
Ah, basag na. Another ano ulit, gawa. Ah?
Kontraktor yung kontraktor. Back job.
Ah, back job. Madurog po yung seawall natin ngayon.
Sagot ng kontraktor yun, hindi sa gobyerno. Sagot nila yun.
Sagot nila, no? So yan na, mga idol, parating na si Kuya Jesse Boy. Nagpaikot-ikot kasi gawa ng ano? Walang katulong.
Balikan din, balikan.
Ayan na, oh. Wala, nagtiyempo-tiyempo lang sa alon. Ayan na, wala nang alon. Tiyempo lang. Ayan, oh. Ayan, oh. Oh, si Kuya Jesse Boy, malungkot.
Ayun na, wala yan.
Walang dami.
Okay na.
Puro pa yun. Yung katulong natin, mga idol, oh. Talagang salamat sa nagtulong.
Ako ikaw lang. Tingnan natin yung huli ni Kuya Boy, ano, mga idol, oh. Oh, yun, oh. Sariwang sariwa, oh. Oh.
Walang huli, mga idol.
Ah, wala. Ano si Kuya?
Ay, ganyan talaga, kabayan.
<laughs> Salamat, salamat sa tulong. Thank you.
Thank you, kabayan.
Oh, thank you, thank you. Oh.